We are the reverie, we are the dreamers. We dance through the night, in our bones we can feel it. Aiming for the stars against the sky. When we are together, we are bright. We're light up. We've been waiting for this moment to come. We were made for this adventure, we feel it in our blood. We're light up.
Isa, pinapagbigyan ni Joy.
Bali, I love you. See you sa altar. <laughs> Joy. Ready?
You and I, when we are
Hi, Bali. Thank you. I love you.
We're light up. We've been waiting for this moment to come. We were made for this adventure. We feel it in our blood. We're light up. We
Pinapabigay ni Kuya Roland.
Wow!
Sana magustuhan mo ito. I love you, Bali.
Naayon ba sa kautusan na hiwalay ng lalaki ang kanyang asawa sa kahit anong kadahilanan? Sumagot si Jesus, hindi pa ba ninyo nababasa sa kasulatan na sa pasimula'y nilalang sila ng Maykapal, lalaki at babae? At sinabi, dahil dito iiwan ng lalaki ang kanyang ama't ina at magsasama sila ng kanyang asawa at sila'y magiging isa. Kaya't hindi na sila dalawa, kundi isa. Ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao.
Dear Bali, ito na ang pinakahihintay nating araw. Una sa lahat, gusto kong magpasalamat sa Poong Maykapal dahil sa hirap at pagsubok, sa saya ng buhay, lagi niya tayong ginagabayan.
Bali, simula sa araw na ito, tinatanggap kita bilang aking asawa, bilang aking may bahay. Ikaw ang magsisilbing ilaw sa aking tahanan. Pangakong ikaw lang ang aking mamahalin at walang iba sa hirap man o ginhawa, sa kasiyahan man o sa lungkot. Pangakong lagi akong nasa iyong tabi.
On and on, and on and on.
All this skin, all this bone, feet upon the ground below. Move on and on, and on and on, on and on.
Kaya magpasalamat tayo sapagkat iniharap ni Rolando si Maryjoy sa simbahan. At yan ang hinahangad ng karamihang babae, Rolando. Sila ay maiharap sa dambana.
Dati, akala ko nangyayari lang ito sa mga pinapanood ko. Akala ko hindi ako iibig ng ganito. Pero mali pala ako. Pag si Lord talaga ang nagplano sa buhay mo, ibibigay niya ang para sa'yo.